Minamahal kong mga kaibigan, kung naririnig mo ito ngayon, hindi ito isang aksidente. Mayroong banal na dahilan kung bakit dinala ka ng Diyos sa panalanging ito. Sa pagitan ng alas 3 at alas 5 ng madaling araw, may isang makapangyarihang koneksyon sa langit. Ito ang oras kung kailan tila mas malapit ang presensya ng Diyos, kung kailan nagkakabali-bali ang mga tanikala ng paghihirap, at kung kailan bumubuhos ang mga himala. Sa mga susunod na minuto, sama-sama tayong mananalangin. Hihingi tayo ng kapatawaran, kagalingan, proteksyon, biyaya sa pananalapi at banal na pagkilos sa ating buhay. Ito ang iyong sandali upang lumapit sa Diyos, upang matanggap ang kanyang pagpapala, at upang angkinin ang kanyang mga pangako para sa iyong buhay. Ngunit bago tayo magsimula, gawin mo ang tatlong bagay na ito. I-type ang Amen sa mga komento bilang pagpapahayag ng iyong pananampalataya. Ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng paghipo ng Diyos ngayon. At pakinggan ang panalanging ito sa loob ng 7 araw ng sunod-sunod. Manalig ka, mayroong hindi pangkaraniwang mangyayari sa iyong buhay. Humanda ka, dahil ngayong araw, isang himala ang inaabot sa iyo ng Diyos. May isang bagay na napakabanal sa pananalangin sa pagitan ng alas 3 at alas 5 ng madaling araw. Ito ay isang bukas na pintuan sa langit, isang espesyal na oras kung kailan ang mga panalangin ay nagkakaroon ng higit na kapangyarihan sa espiritual na dimensyon. Habang pumapasok tayo sa presensya ng Diyos, alalahanin natin ang kanyang mga salita sa Awit 104 hanggang 5. Pumasok kayo sa kanyang tarangkahan na may pasasalamat, sa kanyang looban na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa kanya at purihin ang kanyang banal na pangalan. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kanyang awa ay walang hanggan, at ang kanyang katotohanan ay mananatili sa lahat ng salinlahi. Sa pusong puno ng pananampalataya, ating itataas ang ating tinig sa papuri. Hihiling tayo ng tagumpay, kagalingan, proteksyon at biyaya ng Diyos. Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo ngayon, hindi dahil sa aking mga nagawa, kundi dahil sa iyong walang hanggang pag-ibig. Narito ako, lumuluhod sa iyong harapan, lubos na nagpapakumbaba, sapagkat ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngunit iniibig mo ako ng personal.
Salamat sa walang katumbas na kaloob ng Banal na Espiritu, ang aking patnubay, aking aliw, at aking sandigan sa mga panahong tila bumibigat ang buhay. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang nagiging lakas ko. Ang bawat pagpapalang tinatanggap ko ay patunay ng iyong wagas na pagmamahal. Isang paalala na kahit hindi ko laging nakikita, ikaw ay gumagalaw, gumagabay, at nagtatakda ng tamang direksyon para sa akin. Napakahiwaga ng pribilehiyong makalapit sa iyo sa panalangin na may katiyakang dinirinig mo ako. Sa mga panahong hindi ko alam kung anong hakbang ang dapat kong gawin, sa mga sandaling tila ako'y nag-iisa, pinanghahawakan ko ang iyong pangakong hindi mo ako iiwan ni pababayaan. Ikaw ang aking matibay na muog, ang pundasyong hindi matitinag kahit gaano kalakas ang bagyo sa aking buhay. Sa aking paglalakbay, maraming pagsubok ang bumabalot sa akin. Mga problemang tila hindi ko kayang dalhin. Minsan, ang bigat ng hinaharap ay nagpapalabo sa aking paningin, pinupuno ng pag-aalinlangan ang aking puso at ginugulo ang aking isipan. Ngunit kahit hindi ko man maunawaan ang lahat, nagtitiwala ako na may ginagawa kang higit pa sa aking naiisip. Panginoon, buksan mo ang aking espiritual na mata upang makita ang mas malalim na layunin ng aking mga pinagdadaanan. Gawin mo akong mas matatag, mas puno ng pananampalataya, at mas handang sumunod sa iyong plano, kahit hindi ito naaayon sa gusto ko. Sa aking mga pinakamalungkot na sandali, iparamdam mo sa akin ang iyong presensya, ang iyong tinig na tahimik ngunit puno ng katiyakan, ang iyong yakap na nagpapaalala na kailanman ay hindi mo ako iiwan. Hindi lang pansamantalang inspirasyon ang nais ko, kundi isang tunay na pagbabago, isang makapangyarihang pagkilos ng iyong espiritu na magbabago ng aking puso at magpapalalim ng aking pananampalataya. Panginoon, turuan mo akong bitiwan ang mga bagay na hindi naayon sa iyong kalooban. Alisin mo ang anumang humahadlang sa akin upang lumago sa pananampalataya, mga maling pagnanasa, masasamang gawi, at mga bagay na lumilihis sa iyong plano.
Alam kong may mga pintong kailangang isara upang magbukas ang mas dakilang pintuan na iyong inihanda. Kaya't buong puso akong sumusuko sa iyo, nagtitiwala na ang plano mo ay higit pa sa kayang abutin ng aking isip. Bigyan mo ako ng lakas upang labanan ang mga tukso. Linisin mo ang aking puso at ibaling ang aking atensyon sa mga bagay na may halaga sa iyong kaharian. Hayaan mong si Jesus ang maging sentro ng aking buhay, ang gabay na aking susundan, ang ilaw na magpapalinaw ng aking landas, at ang pundasyon ng aking pananampalataya. Sa gitna ng sakit, sa harap ng kawalan ng kasiguraduhan, Ikaw ang aking kanlungan. Ipagpalit mo ang aking takot sa iyong pag-ibig. Ipalit mo ang aking mga pagdududa sa iyong kapayapaan. Kahit ako ay nadadapa, kahit ako ay nagkukulang, ang iyong grasya ay sapat upang ako'y muling ibangon. Panginoon, nais kong hindi lang marinig ang tungkol sa iyo, kundi maranasan kita sa aking pang-araw-araw na buhay. Kapag ang hinaharap ay tila madilim, tulungan mo akong maniwala ng walang pag-aalinlangan, sumunod ng may buong puso, at magpatuloy ng may matibay na pananampalataya. Si Jesus ay hindi lang isang kwento mula sa nakaraan. Siya ang aking tagapagligtas, ang aking buhay, ang aking kaligtasan. Ama sa langit, itinataas ko ang lahat sa iyong mga kamay. Ikaw ang Diyos ng katarungan at katotohanan. Ikaw ang Diyos ng awa at pag-ibig. Salamat sa dugo ni Jesus na naglinis ng aking kasalanan, sa biyaya mong walang bayad, at sa pag-ibig mong hindi nauubos. Sa panalanging ito, hayaang hipuin mo ang bawat puso, baguhin mo ang bawat buhay, at ipadama mo ang iyong walang katulad na presensya. Panginoon, basbasan mo kami, pagalingin mo kami, palakasin mo ang aming pananampalataya, at ihanda mo kami para sa higit pang himala na iyong inilaan. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang bawat alalahanin, bawat takot, at bawat pabigat na nagpapahirap sa aming mga puso.
Lumalakad kami sa iyong mga pangako, sa iyong kasaganaan, at sa iyong walang hanggang biyaya. Ikaw ang aming tanggulan, aming kanlungan, at aming matibay na tore. Ayon sa iyong salita sa Awit 91, ang sinumang nananahan sa lihim na lugar ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Idinideklara namin ngayon na walang anumang kapahamakan ang lalapit sa amin. Walang sakit, walang salot, walang sakuna, at walang anumang gawain ng kaaway ang magtatagumpay laban sa amin. Sapagkat kami ay tinatakpan ng iyong presensya, iniingatan ng iyong walang hanggang pag-ibig, at pinalilibutan ng iyong mga anghel. Panginoon, iunat mo ang iyong mapagpalang kamay at ipadama sa amin ang iyong himala ng kagalingan. Ayon sa Isaias 53:5, sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo ay gumaling. Kaya ngayon, sa kapangyarihan ng iyong pangalan, inaangkin namin ang kagalingan sa bawat sakit, sa bawat karamdaman, at sa bawat pisikal na kahinaan. Inuutos namin na lumayas ang anumang kirot, anumang impeksyon, at anumang karamdaman mula sa aming katawan. Hayaan mong ang bawat himaymay ng aming laman ay manumbalik sa ganap na kalusugan, at ang aming isipan ay mapuno ng kapayapaan. Sa mga nagdurusa sa isip, sa damdamin, at sa espiritu, hinihiling namin ang lubusang pagpapanumbalik, panibagong lakas, at makalangit na paghilom. Buksan mo ang durungawan ng langit at ipadaloy ang iyong banal na kagalingan sa bawat sugatang puso, sa bawat pagod na kaluluwa, at sa bawat espiritung naghahanap ng kapayapaan. Hayaan mong bumuhos ang iyong kapangyarihan. Hayaan mong ang iyong mga himala ay mangyari ngayon mismo. Panginoon, pinupuri ka namin sapagkat ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman nagwawakas. Salamat sa iyong walang kapantay na kapangyarihan, sa iyong matibay na presensya, at sa iyong mga pangakong hindi nagbabago. Kahit hindi pa namin nakikita ang kasagutan sa aming mga panalangin, naninindigan kami sa pananampalataya, sapagkat alam naming Ikaw ay kumikilos sa aming buhay. Lumalakad kami ng may katiyakan, may kapayapaan, at may pananampalataya. Hindi kami talunan, kami ay matagumpay. Hindi kami biktima, kami ay nagwagi. Hindi kami mahina, kami ay higit pa sa mga mananagumpay sa pamamagitan ni Kristo Jesus.
Kung sumasang-ayon ka sa panalanging ito, isulat ang Amen sa mga komento bilang tanda ng iyong pananampalataya. Idinideklara ko na ang lahat ng pagpapala sa panalanging ito ay sumasa iyo na ngayon sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Pakinggan mo ang panalanging ito sa loob ng 7 araw at saksihan mo kung paano kikilos ang Diyos sa iyong buhay. Bakit 7? Marahil nagtatanong ka. Ang bilang na 7 ay may espesyal na kahulugan sa kaharian ng Diyos. Ito ay simbolo ng kaganapan, ng kasukdulan, at ng banal na katuparan. Kaya kung itutuloy mo ang panalanging ito sa loob ng susunod na 7 araw, asahan mong may kamangha-manghang mangyayari sa iyong buhay. Huwag kalimutang ibahagi ang iyong mga patotoo sa mga komento. Ipadala ang panalanging ito sa iyong pamilya at mga kaibigan na nangangailangan ng kagalingan, proteksyon, at pagpapala. Pagpalain ka nawa ng Panginoon ng masagana at makapangyarihan sa dakilang pangalan ni Hesukristo. Amen.